Hello, hello! Tara maglinis konti. Linis-linisan. Pakitang tao sa amo. Bitbit ko yung vacuum na yun, sabi ng amo ko kanina. Bakit na maglilinis? Malinis naman lahat. Kunwari, ang bruha. Kaya tayo maglinis-linisan kahit konti. Sa araw-araw ko ba namang minapian eh. Siyempre malinis nga. Gusto ko lang i-maintain na makintab araw-araw. Yan. Dusting tayo ng konti. Yan ang trabaho ko dito araw-araw. I-maintain natin yung pakintabin. I-mop ng konti. Kasi ang alaga ko wala. Laking tulong na rin araw-araw wala ang alaga. Mas stress kasi ako pag buong araw kong hawak ang alaga ko eh. Special child siya, autistic. Ang hirap mo siyang pakitunguhan. Yan ang pinakamahirap na trabaho ng isang caregiver, ang may alaga kang autism. Lalo na pag may tantrum sila, ang hirap pakalmahin. Kaya ginagawa ko na lang na mag-isip bata para lang siya mapaamo. Minsan iniiwanan ko habang nagwawala. Mas okay daw yun pag iniiwanan ng alaga. Kasi kusa daw siyang kumakalma. Pag lalo mo daw siyang sinasaway or inaameme, binibaby, lalo daw siyang nagwawala, nag-iinarte. Kaya habang nagwawala siya, nasa wheelchair naman siya, hindi naman siya makakawala doon. Yun. Buti na lang araw-araw may pasok siya. Dusang-dusa ako pag bakasyon sila, mga 1 week, 2 weeks. Grabe. Mas gusto niya kasi yung naaalaw siya sa kanilang school or tawag muhado nila. Kasi ang daming nakaka-distract sa kanya mga batang tulad niya. Kaya yung utak niya, hindi niya alam kung saan ipopokus. Naaaliw yung kanyang utak. Kasi pag sa bahay kami lang, boring. Kami lang dalawa. Hindi naman siya nagsasalita para naman makausap ko ng ayos. Kaya yan, maintain ko na rin. Maintain ko na rin yung maglinis ng bahay. Kasama yan sa pagiging caregiver dito sa Israel. Maglinis ka ng bahay. Swerte yung mga alaga matatanda. Kasi once a week lang sila nagpupunas ng sahig. Kasi wala namang dumadayong anak. Once a week lang din dumadayo ang anak. Solo nilang matanda sa bahay. Ay dito araw-araw kami magkasama ng nanay at tatay niya.
Nilalabas ko din sa hapon alaga ko. Mamasyal kami. Madumi yung wheelchair niya. Kaya bumabakat sa sahig. Kaya yan. Amang yan, nagpupunas ng sahig. Everyday yan. After ko niya, maglilinis pa ako ng kwarto ng amo ko at alaga ko. Hindi ko na yun pwedeng i-video kasi private na yun. Private na nila yun. Nandun ang kanilang mga important things. Bawal. Dito lang. Kaya tiyaga-tiyaga lang amang yan. Hanggat kaya. Hanggat hindi pa nirarayuma. Kayod pa. Sige lang. Yan. Tiis-tiis tayo. Habang buhay may pag-asa. Kung walang tinatanim, walang aanihin. Ganyan ang mga mangyan sa bundok. Aching! Bye!